Kanya-kanyang personalidad ang bawat tao, kung kaya may mga taong maingay, may mga tao rin na sobrang tahimik. Ano-ano nga ba ang kanilang pagkakaiba? This is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Iba ng taong maingay sa taong tahimik. Siyempre, kapag ka maingay ka, kapag ka talkative ka, kapag ka mahilig ka na makipag-usap, mahilig ka na makipagsalamuha, makipag-socialize sa ibang tao. Kaya talaga yung mga taong mabilis mo lang malapitan kasi syempre hindi ka maiilang kasi nga sa kanilang personality. Kasi di ba for everybody naman yan sila. So, ang sa kanila kasi basta lang makapag-ingay, makapagbigay ng joke, makapagpatawa. Ganun sila. Ang taong tahimik naman, well, masasabi natin na sila yung mga tao na napakakonti lang yung kanilang mga kaibigan. Talagang sinadya nila yon na konti lang din ang kanilang mga kaibigan kasi kadalasan sa mga tahimik na tao ay hindi sila masyadong nakakatagal kapag ka sobrang dami na yung mga nakapaligid sa kanila. Sila yung mga tipong tao na talagang pinag-iisipan nila yung sasabihin nila bago pa nila sabihin. Number 2 na pagkakaiba ng taong maingay sa taong tahimik. Kapag ka maingay, <clears throat> etong taong talkative, etong taong mahilig makipag-socialize, talagang hahanapin siya pag wala siya, di ba? So, sasabihin niya, asan si ano, bakit wala siya ngayon? Parang hindi ganun kasaya ang grupo pag wala siya. Ganon. So, yun. So, kapag tahimik naman, ang pagkakaiba naman, kapag ka wala naman yung tahimik, syempre, hahanapin din kung saan, pero hindi ganun ka-intense yung paghahanap doon sa taong maingay. Kapag mga misconceptions na kapag ka tahimik is mahiyain. So, yun ang pagkakaintindi talaga ng karamihan na kapag katahimik ang isang tao, mahiyain. Yun ang isa sa mga pinagkakaiba ng taong maingay at taong tahimik. Kapag ka maingay ka kasi, syempre, di ba? So, lively ka. So, masasabi ng tao na, ay, eto hindi to mahiyain. Eh, di ba? Kung napapansin nyo, sa karamihan, may mga taong natahimik. Kapag ka hindi sila naimik, kapag ka hindi sila nagsasalita, agad-agad, ang sinasabi sa kanila, huwag kang mahiya, ha? But then, actually, they are not shy. Hindi lahat ng taong tahimik ay mahiyain.
Maliban na lang din kung talagang nahihiya sila. Pero hindi po ibig sabihin na kapag tahimik kang tao is mahiyain ka na. Kasi kadalasan sa mga tahimik na tao ay mga vigilant. Sila yung mga observant. Inoobserbahan nila yung mga taong nakapaligid sa kanila. Kung kaya, itong mga taong matahimik, mas marami silang napapansin sa paligid nila kaysa doon sa mga taong maiingay. Number 3, mayroon kang dalawang klase ng kaibigan. Yung isa tahimik, yung isa maingay. Alin ba sa kanila ang pagsasabihan mo ng sikreto? So, mas mataas ang tsansa na madulas sila. Kasi kung minsan kapag ka nagsasalita sila, nagsasalita lang sila, hindi nila naiisip yung sinasabi nila na hindi na pala tama. Hindi na pala talaga kailangan na sabihin pa yon. Kung kaya, may mga taong maiingay na di mo talaga pwede sabihin yung mga sikreto mo sa kanila. Although, may mga taong talkative, may mga taong maingay na napagsasabihan naman. Of my brother, sorry to make him an example. Yung bunso naming kapatid talaga, ay siya talaga yung sanguine sa aming tatlo. Siya yung extrovert. Confidential daw, kaya dapat hindi daw sinasabi. Hindi rin pala lahat ng maingay na tao ay hindi nakakapagtago ng mga confidential na issues. Let's go to tahimik na tao. Yung mga tahimik na tao, they have always the time kasi to think. Kung sangayon ka sa video na ito, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet and you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.